Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tiwala pa rin nga po si Klay Thompson na makakangat pa sa standings ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang pangmalakasang trade na maaari pang gawin ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang huling game kahapon laban sa Toronto Raptors, ay bumagsak nga po ulit ang kanilang team sa ika-11 seed sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 17 wins at 19 losses. At bagamat man nga po may chance pa silang makaangat sa standings, ay paunti-unti na rin naman nga pong nawawala ng pag-asa ang kanilang mga fans since sobrang nahihirapan pa rin nga po silang makakuha ng panalo kahit nasa loob na sila ng kanilang home court na Chase Center. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay kasalukuyan na rin naman nga pong nag-struggle ang kanilang superstar na si Stephen Curry, kaya mas lumaki at mas naging obvious na nga po ngayon ang kanilang kahinaan since kapag hindi nga po ito nagtatala ng malaking puntos, ay sure ball na nga po na mahihirapan silang manalo. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng kanilang player na si Klay Thompson, malaki pa rin naman nga po ang kanyang tiwala sa kanilang team since narito naman nga po siya at si Stephen Curry. Bukod rin nga po sa kanilang dalawa, ay inaasahan na rin naman nga po niya magbabalik na sa lalong madaling panahon sina Chris Paul at Draymond Green. Ika nga'y meron rin naman nga po sila mga champions player at veterano sa kanilang lineup na kayang buhatin papunta sa panalo ang Golden State Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang pangmalakasang trade na maaari pang gawin ng Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po ng pagkapanalo ng Lakers sa kanilang huling game laban sa Clippers, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang katotohanang nahihirapan pa rin ang kanilang lineup na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na laban. Nananatili pa rin naman nga po sila sa ibaba ng standings, kaya naniniwala nga po ang ilang mga NBA analyst na kailangan pa ng kanilang team na gumawa ng isang malakihang trade ngayong season sa lalong madaling panahon. At isa sa mga trade nga na po na dapat nilang gawin ay ang inaasahang pagkuha nila kay Pascal Siakam mula sa Toronto Raptors gamit ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at ang kanilang 2027 lottery protected first round pick. Ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita, willing na rin naman nga po ang front office ng Toronto Raptors na ibigay sa kahit anumang kupunan na makapagbibigay sa kanila ng magandang trade package. Kaya kailangan nga po mag-offer pa ang Lakers ng mas malaking assets upang sa ganon ay makuha nga po nilang isang Pascal Siakam na napakalaki rin naman ang maitutulong sa kanilang opensa at depensa na siya magpapalakas ng kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.